Si Mami.
Kasama mo lang kanina.
Wala eh. Dumiretso lang ako kanina eh.
Silipin mo dito, baka nandito. Baka nagwi-window shopping.
Mahirap hanapin yun. Maliit yun.
Parang ikaw.
Siyempre, nanay nga eh. Mana-mana lang. Teka lang. Tingnan mo, tignan mo, tignan mo.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo.
Tumuturo-turo.
Ay, no, nagchichik ko.
Tumuturo-turo ka pa ah.
Hmm, spotted.
Ooh. Spotted. Window shopping.
Dora Moto.
Lapitan natin. Kala mo may pera pambili.
Ay, taray, ang daming pinakuha.
Uy, dami niyan, Mia. Daming pinakuha. May pambayad ka ba?
Okay lang yun.
Tita, mahal dito. Ba't nandito ka?
Ang mahal dito.
Okay lang yun.
Aba, marami sa one six eight.
Window shopping ka. Dami niya na.
Mm.
Pinagod mo si Ate Mi. Hindi ka naman bibili. Alam ko naman yun eh.
Huwag ka maingay.
Titignan mo lang eh.
Huwag ka maingay.
Naku, te. Di ang bibili, promise. Maniwala ka. Sa buong taon ko sa mundong to, alam ko na yan.
Hoy, excuse me.
Tignan mo. Tignan mo, te.
Hindi nga, ano to eh.
Oh, di ba? Sasabihin niyan, te, pangit.
Hindi ano.
Sasabihin niyan, hindi kasya.
Walang size.
Oo.
Walang size.
May size pero hindi ano.
Oh, di ba?
Oh, lagi may pero, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm.
Pag may size, sabihin niya, ay, parang di ko gusto yung kulay, ganun. Pero pag walang size, oh.
Oh, di ba? Pinagod mo si ate. Ipapabalik mo din sa kanya, tita.
Ako ba nagpagod?
Hmm.
Hindi naman ako yung nagpagod.
Oh, tignan mo, iiwan niya lang dito.
Umi!
Oh, hello. Saglit lang po ah.
Legit lang, te, ah. Mi! Wala tayong pera. Mahal dito.
Ang ganda.
Lo!
Ayan na, may tinuro na idol.
Mi! Masama yung ano, naghahawak ng mga ganyan.
Pero be, mas bet ko yun.
Nagkakasakit. Ay, Mi, may nuno dyan.
Hmm.
Katuro ng turo dyan.
Wala.
Magkakasakit tayo dito pagkaturo ka ng turo. Nanununo tayo sa punso.
Okay lang yun. Minsan lang eh.
Ay,
Minsan. Gaano
Minsan lang.
ano ka ba?
kadalas ang minsan?
Minsan lang magturo.
Minsan lang magturo. Ay, malapit na birthday ni tita.
Lapit na nga eh. Kaya may, may,
Kailan birthday mo, tita? Kailan ba? Tingnan mo, kumikiti.
Mga
medyo kinakabahan na ako kasi birthday niya na sa twenty-two.
Kailan, kailan birthday mo, tita?
Oh, yun.
Ah, twenty-two?
March twenty-two yung birthday niya.
Ano ka ba? Kayang-kaya ni Idol yan. Gusto mo ng bag, ta?
nag-iisip pa ako eh.
Ay! Nag-isip pa! Nag-isip pa!
Tara sa one six eight, marami doon. <laughs>
<laughs> Sa Green Hills, marami.
Oh.
Ang tinuturo mo, Mi?
Yun.
Baka magka-stiff neck ka dyan. <laughs> Masakit yan. Yung mga ganun mo. Yun? Yun yun?
Yung satchel.
Gusto mo yun? Alin dun? Yung ilaw?
Yun. Hindi.
Yung papagawa tayong ganyan sa bahay?
Yun. Hindi.
Ano?
Yun yung, yung bag, yung, yung, mm.
Yung bag yung gusto mo? Naku po. Ate, pakipalabas na po ito. Masyado po maraming tinuturo. Pwede po makita yun. Marami siyang gustong tignan. Mami, para daw makita mo yon, ikaw ang tumungtong dito.
Hindi ko din abot.
Tignan mo, te. Kanina damit. Ngayon bag. Titignan niya lang yan, te. Sabi ko sa'yo, maniwala.
O, di ba?
May black, may available color pero
Mas
Ay, naku, may available color. Pero, naku, tinuro mo pa, te. Isa ka rin eh.
cute nga eh.
May mas malaki konti, maganda. Tita, parang kasya ka na dyan eh.
Anong size nito?
Ang laki-laki niyan eh.
Hindi ah. Ganito kalalaki mga bag ko.
Mami, sa liit mong yan, ganyan kalalaki yung mga bag mo.
Oo, may mas malaki pa nga dito. Ito na nga pinakamaliit oh.
Kaya na, o gusto mo niyan, Mi?
Eh, kung bibilan mo ko.
Ay, bibilang kita, Mi. Sa isang kondisyon.
Ano gagawin? Oh.
Maglalaro tayo.
Nang?
Ng Feel Lucky. Oh.
Oh.
Pipindot ka lang, Mi, ng tatlo. Pag nakatatlo ka, bibilang kita nito.
Pag nakatatlo ko.
Pag nakatatlo ka, yung walang bomba.
Yung walang bomba.
Oh. Pag wala, <laughs> uuwi na tayo.
Ayaw eh.
Tiyanan! Dalawa na lang!
Ay, nalobat.
<laughs> Hindi, meron pa yan. Dalawa na lang. Isa na lang. Masakit na yung dibdib ko. <laughs> Yung bulsa ko. Ala! Parang mali yata tayo na napunta dito. Oh, dahil nakatatlo siya, bilan natin siya ng bag. Oh, mami, anong gusto mo? Black or green?
I want the black.
Oh, black daw, ate. Kita mo, sabi ko sa'yo, hindi siya yung bibili kasi ako. Teka, teka. Hindi ko pala natignan yung presyo. Kano to? seventeen thousand! Mami! seventeen thousand yung bag mo.
seventy?
seventeen.
seventeen!
Kaya mo na yan.
Budol. In-expect ko seven lang. O kaya nine.
O, di ba kinuha niya agad?
Te, walang discount, te.
Wala po, ma'am. Regular price po.
Te, iwan namin siya, te. Pag wala kaming pambayad, okay lang.
Ma'am, double check na lang po, ma'am.
Ay, ang ganda. Mami, araw-araw mo yung gagamitin, ha.
May
Mami, araw-araw mo gagamitin yan.
Naku, parang sila.
Ate, ba't mahal yan?
Ano meron dyan? May crocodile ba dyan sa loob?
Ano meron dyan, te? Buhay na crocodile ba meron dyan sa loob?
Opo, ma'am.
Ah, buhay.
Asan? Saan? Baka kagatin kami.
nineteen na. nineteen, naintindihan mo na yung presyo. seventeen thousand. Kala ko seven thousand lang. Budol.
Ano, ba't mukhang malungkot ka? Mukhang nalugi ah.
Bayad eh.
Bayad? Tignan mo yung isa dun. Tignan mo si tita. Oh.
Okay na, okay na. Happy na ako. Nakita ko happy siya eh.
Okay ka na. Oh. Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Tignan mo, nakangiti.
Deserve niya yan, alam mo kung bakit. Kasi nung bata ako, baka maiyak ako eh.
Ka na magdrama. Basta deserve ng nanay mo yan.
Hindi. Hindi kasi pag nanay ka, di ba, unahin mo yung mga anak mo?
Oh, nanay ka ba? <laughs>
Hindi, hindi ako, siya. Oo, nanay ako na Hershey. Pag nanay ka kasi, unahin mo yung mga anak mo. Eh, nung bata ako, inuuna niya yung tuition fee ko.
Tama ba yan, ate?
Di ba, ate? Pag nanay ka, di siya nakakabili ng mga ganitong bagay. Di ba, Mi?
Eh,
Minsan lang.
Minsan lang.
minsan lang.
Alam mo na una niyang bilhin.
Ano?
Backpack ko.
Backpack mo.
<laughs> Yung backpack ko, yung, yung trolley.
Heartstring. Heartstring, heartstring.
Hindi heartstring.
Ano, ano?
Hawk.
Hawk?
Hawk bag.
Ah, hawk bag. Batang nineties ka talaga.
Tapos ganon, yung hinihila. Yun lang yung nabibili niya noon. Tapos mga damit, uniform ko.
Mm-mm.
Hindi na ako masabi.
I'm broke.
<laughs> I'm broke but I'm happy.
<laughs>
<laughs> But I'm poor but I'm kind.
Ah.
Okay, let's go. Ah, uh, di na tayo kakain, guys. Tubig-tubig na lang.
Oh, tubig ka na.
<laughs> Ito, buti na lang may Aqua Plus.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Mga tip. Ay, naku, ate. Diyos ko, ate. Ay, ang saya niya, oh. Ang saya niya, oh. Saya niya, eh, oh. Tinan mo, oh. Not one, but two. Sa liit niya yan, tignan mo. Napakalalaki ng dala niya. Happy birthday!
Sanay naman ako doon.
Thank you, ate.
Sanay ako sa malaki.
Thank you po.
Thank you po. Thank you. Ang tawag dito, payback time. It's payback time. Siyempre, hindi naman forever na yung parents natin yung magbibigay sa atin. Pag nagkaroon tayo ng chance na magbigay at mag-share, lalo-lalo na sa parents natin, gawin natin hanggat may time pa na para magawa natin yung mga bagay na.
And I am blessed to have you guys, to have you as my children.
So, naku, iiyak na, mami. Iiyak.
You.
<laughs> I love you, Mi.
Thank you. Love you. Love, love you.